Kuya! Hello mga ka-idol, nandito na nga po pala kami ni Jackie sa gym po. So, iniisip pa po namin kung alin dito yung bubuhatin namin dahil sobrang malalaki po yung gym dito, talagang pang macho naman ito. So mga ka-idol, nag-try lang po kami ni Jackie magpunta po dito kung saan dito ang kaya namin. Oh my God.
Ligaya! Dito daw sa taas.
Sa taas? So, ayun na nga, good morning mga ka-idol ah. Nag-explore nga kami ni Jackie ngayon mga ka-idol. Ay, try namin po pala yung magpunta po sa gym. Kung anong gagawin namin dito sa gym ah. Magpataka lang kami. Ay mga ka-idol, nandito na nga pala si Jackie sa loob ng gym. So ito nga po.
Mga ka-idol! Try lang namin. Marunong kami dito. Di ba malagdagan ang aming tiil?
<laughs> Pag ganyan ba yan? <laughs> Pag ganyan ba yan, Jack? Ah, ito na nga mga
Wala magturo dito ng mga tao. Kami lang.
So mga ka-idol, wala nga magtuturo sa amin sa gym. Kaya lahat ito itatry namin.
Oo.
Tara!
Ito kaya lubid.
Saan ba yung ikukunik, Jack? Parang ginukunik yan. <laughs> Sabi mo.
Dapat dalawa to. Ah. Ito pala.
Ah, patay. <laughs> Pag ganyan ba, Jack?
Siguro.
Hindi, Jackie, parang hindi yung ganyan.
Ito. Masumot ko kabukad ako ilong.
So mga ka-idol, andito na nga kami ni Jackie sa gym. Ah, tanaw na mo ko sa mga himo-himuon na mo ani diri sa loob ng gym po mga ka-idol.
Walang kami. Walang makatulong.
Hi, naku, dito tayo. Paano ba siya? Ako dyan.
Kasi tayong dalawa.
Paano ba to? Paano ba to i-on?
Huwag mo na i-on, i-ganito mo na lang.
Ano ba to?
Hindi ba
Paano ba to?
Hindi, ganito siya. Hindi, parang itulak ko ganyan. Yan, mga ganyan. So mga ka-idol, i-try nga pala namin ni Jackie na mag-gym, mga ka-idol.
Ito kaya.
1 minute. Yuhu! Hinihingal na ako dyan. Diba, ganito pala mag-gym, no? Ha? Dito. Yeah.
Dito ko lang sa barbell.
Pawis ako. Hindi na ako makatakbo. Hindi, pa ganyan din ako. Pa ganyan, oh. Pa ganyan.
Ah!
Yan. Mga ka-idol, tingnan niyo. Anong ginagawa ni Jackie?
Oh.
Bukas pala yan?
Eh. Parang sobrang mabigat.
Ah, ibang siguro, Jack.
Oh.
Paano ba? Paano ba?
Oh. Yan.
Kargahan mo daw.
Kargahan ng ano.
Pero wala ka braso ano?
Patuya kami din mga wala nakaturo sa amin. Wala mga ibang tao. Wala nakaturo sa amin. Natutuya kami din eh.
Kung palaki ba ito ng muscle?
Oh. Ito naman.
Sa kamay ba talaga to? Inano natin? Meron mga instruction, no? Ayun o. Ah! Yung rubber pa ganun-ganun. Meron din ganito niya. Ang mga kaidol, ano, meron din palang ganito. So, sa pag-gym po,
I-try namin tanan yung mga ano dito.
Asi! Jack, hello!
Wow! May isa pa ba?
Sana all, sana all. Nakakaganda ng hair.
Ano to?
Wala. Effective, Jack! <laughs> Effective!
Ako naman yan. Susunod.
Marunong ka to?
Hula hoop. Sabayan mo ng ano? Kanang kinding-kinding. Yan.
Titigan mo. Ano ito tayo TikTok niya?
Uy.
Bilisan ko daw.
Paano bang porma ito?
Wala, mo, Jack.
Wala, hindi kaya mo. Ano to?
O ganyan? Taka-taka lang sa gym dere.
Ako naman yan. Itong hula hoop. Kung marunong ba ako nito?
Ay, oo, ganyan dyan.
Bakit ito ba? Paano ko gamitin? Ay, hindi talaga marunong, no?
Wala, uy, matuwad man atong bugan, ani. Sa relay station battery. Bakit di man to siya? Wala pa na bang magturo sa atin ito? Sana ito try ko pero hindi ko ito gumagana. Paano ko ito ita-try? Ito naman, mood. Ay, hindi. Sinasaksak ko siguro to. Bakit po wala man lang nagtuturo sa atin dito? Ano?
Oo nga, walang ibang tao talaga.
Ah! Naka-Jackie, no? Bigat pala nito. Ito. Paano ba ito? Paano ba ito Ay, naka-jack!
Oh, ano?
Para nakita ko na, Jack. Ayun siya, oh. Ginaganon. Ginaganon. Ay, pag ganon.
Ah! Oo nga, dali.
Parang wala ko ang akuan.
Ay, wala silang barbell. Ay, nandun pala yun sa ibaba. Doon sa baba. Ito na.
Ito, ano naman to dito? Ay, ganyan niya ko.
Ito. Ano ba? Ito.
Ano ba? Paano ba ito gagawin?
Oo nga na. <laughs> Hindi. Pasaka naman yung diri pag walang inspector. Ano to? Ang tawag doon?
Instruction. <laughs> Instructor.
Ay, oo nga.
Instructor.
Instructor ang tawag nila. Instructor. Oo nga. Baka naman pagalaw dito. Galaw ng ano.
Uy, wala pa magtuturo sa atin dito?
Hindi talaga ako marunong paano ito gamitin eh.
Pag ganun. Wala, oo nga. Wala pa magtuturo sa atin dito.
Oh, ito na lang.
<laughs> So mga ka-idol, tinatry na nga namin lahat ni Jackie kung paano to.
Bitawan mo ako, Wanderlust! Maawa ka! Maawa ka! Oh!
Maawa na kayo. Maawa na kayo. Bitawan niyo kami.
Uy, nakita na yung ano ko. Pangit. Yun ang suot ko mga ka-idol. Parang si Bruce Lee. Sinampak na yun.
Dapat may magtuturo sa atin kung paano gamitin yan, no? Parang nakakapag ko chicken kaya.
Nag-timer. Nag-timer ka?
Wala na timer.
Hindi, kasi mo kanina lang.
Wala. Wala sa tayo oras ng sud.
Mga 7:30?
Wala pa 7:30. 7:20 pa lang. Ay, hindi gumagana yung orasan. Ano dyan?
Ito, may kami ito, wala ko wala ang cellphone. Dito rin kinukuha ako.
Ha?
Nakuha ko dito.
Kuha kayo. Mga ka-idol ah. Wala pa yung trainer po, mga ka-idol. So nauna kami dalawa ni Jackie. Hindi namin alam kung anong gagawin namin dito. Nagpataka rami og gym. <laughs>
Sa'yo to, ligaya yung isa.
Pwede eh? Ah, kasi ganito to dyan.
Wala wala.
Diyan, alam mo siya. Paano ba to?
Dagdagan ko pa ng isang 5 kilo.
Wala nang pagdagdag dito.
Mga 80 kilos. Wait ito, yan sa'yo lagayan. Ilang kilo yan?
60 ra ni sa kuha.
60.
Ano
Lalo sa akin, 60 sa'yo lang. Ano? 80 kilos.
Daw. Sakto kaya to? Hindi ka na matakot tayo nito.
Mga kaidol, pasagada na ako diri ang mga paano to? Hindi kami maka, ano ba? Tawag doon.
Mga ka-idol, wala pa dito yung trainer kaya
Patagal na
tinry na namin lahat ni Jackie para in case na dumating siya, eh, alam na namin lahat gagawin.
Oh, ang dami nang natulong ng ano pa, pawis.
Pawis na nga rin.
Pawis na pawis na kami. Pero, di namin alam paano ba ito, ano, tama ba yung ginawa namin?
Ito nga sana ang gusto ko i-try, oh. Isa-isahan ko muna. Ang tangkas na meron ko ni.
Lubid. Try natin yung lubid.
Oy.
Ang lubid naman mga ka-idol, no? I-try ko nga daw.
Asus, dito lang pala niya.
Oh, tingnan niyo sa Ligaya, nagbabay. Oh.
Pang paano daw ba ito dyan? Pampalaki ng ano?
Paa.
Pampalaki ng muscle?
Paa, hindi paa.
Ng pang dito? Ito?
Oo.
Parang kailangan sabayan niya. Tulak mo sa paa mo. Ganyan yan. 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 Oh, di ba? Mabigat pa. Kaya bukas si Jackie at saka si Ligaya bukas mga ka-idol, hindi na makakausap dahil sobrang sakit sa katawan.
Oo nga. Ganito pala to. Di lalim.
Ayoko na mag-gym. Asus! Relax na relax ang lola mo dito dahil. Grabe, pawis ko na ba dyan?
Ano ba sabihin mo? Tubig ang sa mukha ko. Pawis ako.
Maganda sana dalawa pa para... Maganda sana dalawa dyan para dalawa tayo.
Oo nga, hindi gumagana yung isa.
Titigan mo, pagsawaan, tingnan.
Ay, mag-TikTok kaya dito. Ay, mag-TikTok kaya tayo dito.
Oh.
Oh, ang laki ng salamin para makita natin ang magalaw ng ating mga katawan.
<laughs>
Oh.
Ang mga ka-idol, solo-solo flight lang pala namin ngayon ng gym. Wala pa yung Instructor mga ka-idol. So, solo-solo nga namin pero hindi namin alam kung paano gawin. Basta pumunta sa gym. Napagod na ako.
Dapat may, ano ba?
Parang hindi na mag-pump yung paa ko. Ulit ako. Kapoy ako.
Labaw pa tayo nagulatahan ni Commander Luz ani. Ako naman kay dito. Paano ba to?
Eh, ano mo lang, paa mo. Ha? Eh, tapak mo lang. Dire. Dire dyan. Dire, yung isa ka natangkas mo na isa. Pero ang isa, uwi gitaod.